Hello, good morning. Kamusta mga kakambing? Ah, malapit na ang Pasko. At syempre, malamig ang panahon. At nung nakaraan nga, eh, meron tayong isang namatay na bisiro dahil sa uh, lisa. Sobrang dami ng lisa. Eh, hindi naman ako makapagpaligo ngayong uh, uh, cold season <clears throat> o ngayong ber months. So, ayan, lalo na December hanggang February. Malamang malamig yung panahon. Kaya, syempre, mahanap tayo ng alternatibong solusyon sa mga lisa ng ating kambing. Nakita nyo, nagkakamot to. Di ba? So ngayon, nakita ko dun sa taas na in, in order nung aking pinsan sa TikTok shop na ito yung ano, paano to? Pet Core. Yan, ito sa maliwanag. Natural Tick and Flea Spray. Ayan, ngayon, uh, binasa ko naman siya. For cats and dogs kasi nakalagay. Pero kasi, meron din naman lisa ang mga kambing. Ayan, tapos eh, nakita ko naman dito ay, you know, ayan, spray and dry, pests and parasites will surely be out of your sight. Ayan, sabi dun eh, for pets at least six weeks uh, of age. Ito na mga aking mga bisiro, eh, ang pinakabata sa kanila, eh, two months na. So malamang, lampas na siya ng six weeks. And ingredients is uh, deionized water, lemon tea, ayan, lemon tea oil, tas eucalyptus oil, at citronella. Okay, tapos yan, how to use. Spray uh, on, on entire body, avoiding areas like eyes, nose, ears, and mouth. Uh, yan, leave it to dry. So parang uh, you spray mo lang talaga siya. Ayan, pero nakalagay naman dito ay uh, natural, ano siya, natural ingredients, organic essential oils, and vegan friendly. Okay, organic and plant-based, safe for licking, and natural uh, food grade. Ibig sabihin, okay din naman. Kahit mga kambing natin ay madaling uh, o mahilig dumila-dila. Yan. So, uh, gagamitin ko siya sa mga bisiro. Kasi yung mga bisiro talaga ay mahirap pagka na-infest na sila ng ating mga uh, lisa. Okay, so ganito lang. Susubukan natin kay, ano ba to? Si Arla. Ayan, si Arla. Spray natin kay Arla. Yun, ganun lang. Kasi, kasi syempre tatakbo yan. Tapos yan pa. May hawak tayo nito, may hawak pa tayong camera. Gagawin natin para mas spray natin siya na maayos. Hawakan natin siya dito. Ipitin natin ang kanyang ulo. Ayan. Kawala. Hop! Mabilis. Matulin talaga ating mga bisiro. Hanap lang tayo na isa na may demo natin. Ayan, ito pinakamabagal. Ayan, di, di pa naman siya infested. Siya yung kapatid ng namatay. Okay. Nahuli natin. Hawakan natin. Iniipitin ko siya sa aking paa. Ayan, ganyan. Hindi siya makawala. Tapos sprayan natin siya sa areas ng kanyang katawan.
Hmm. Sa ilalim. Mm-hmm. Yan, ganun lang. Sa ulo, malayo naman sa mata. Hmm. Okay. So, ganun lang. Testing-testing lang tayo ng mga alternatibong uh, solusyon para sa lisa. Kasi mahirap magpaligo ngayon. Kapag nagpaligo ka sa ganitong panahon, sa malamang sila ay magkakasipon or magkakabo. Lalo na kulimlim sa labas. Di ko nga sila nilabas ngayon eh. At ang pagkain nila dun sa kabila, goat house mamaya. Yan. So, tsatsagain ko lang na mag-spray sa ating mga alaga. At syempre, hindi lamang sa kanila, isasama na natin pati mga adult goat. Oh, sample tayo ng isang adult para bago tayo ano, natin tapusin yung video. Short video lang itong i-upload ko ngayon para ipapakita ko lang. Yan. Subukan natin si M Y. Oh, si M Y. Di pa naman to adult. Dumalaga to. Dumalaga, di ba? Sprayan ko siya ng ganito. Hmm, nakaipit kasi yung ulo niya. Hmm, di ba? So medyo may panlaban na sila sa lisa. Hmm, pati sa paa. Ganun lang. So, mamaya pati ulo. Hmm, ano niya. Mabait naman to si M Y. Hmm, di ba? Hindi siya takbuhin. May inubo pa tayo. Malamig kasi ngayon eh. Kaya yung painom nila, nilalagyan ko rin ng uh, vitamin C, molasses at asin. Yan, okay. O, di ba? Nagkakamot to. Huling-huli si Spot. Nagkakamot, oh. Nandito pa siya sa hmm, pakainan. Dito ka, dito ka. Yan, si Spot. Hmm. Huling-huli ka nagkakamot, sprayan din kita. Maamo naman yan si Spot. Okay, so ganun lang. Uh, iikutan ko sila lahat. Sprayan natin. Para na sa ganun ay safe sila at may laban sila sa mga lisa. Ayan. Meron pa tayong atupagin doon na nagbabalat. Titingnan natin kung may mange si Robin. Ayan. Iba namang approach pagka sa ganyan dahil uh, si Robin ay uh, pagka mange kasi, uh, i-inject mo yan. Nasa ilalim kasi ng balat yan. Ang gagamitin mo din is ivermectin. Okay? Para mawala. Kung hindi siya makuha sa washout na talaga namang imposible <laughs> natin magawa ngayon sa lamig ng panahon. Okay, so ivermectin yan pagka hindi nawala sa mga spray-spray lang. Okay, so sa, sa ngayon, organic muna tayo. At tingnan natin kung magkaroon ng improvement. Okay, so update ko kayo sa mga susunod na videos. Yan. Kung uh, paano yung naging response ng ating mga kambing at paano yung naging response ng kanilang mga lisa, kung nagsilayas ba ang kanilang mga lisa At naging uh, comfortable ang ating mga kambing. Okay? So, kita-kits po ulit at uh, sana maayos ang ating Christmas. Nating mga magkakambing, ating at kay lagi, huwag kumain na sobrang dami, huwag magpalasing para tayo ay healthy sa New Year. At syempre sa mga susunod pang taon. Okay? So subscribe po kayo sa aking channel, TeacherFarmerAli dito sa YouTube, at meron tayong Facebook page na Kambingan ni Ali Boy. So kita-kits po next time. Bye-bye! Ito po ang gamit ko. Thank you!